Aba, pagka naging Muslim ka pala eh. Hindi, sigurado hindi ito tinuturo sa mga bagong nagbabalik Islam.
Talaga?
Kasi po, yung aral ng, ng Muslim, lahat daw papasok sa impyerno. Ang sabi,
Sasagutin ko ang tirada naman ni Mister Moncada. Itong bata na ito, tutoy pa ito sa ano sa Seventh-day Adventist. At sa sa Islam ay talagang nagpakunwari maalam eh. Okay. So sinabi niya doon, pinapalabas niya, lahat ng magmuslim, impyerno. Lahat ng magmuslim ay makaranas sa impyernong apoy. Yun ang pinapalabas niya. Ha? Makaranas sa impyernong apoy or maiimpyerno sino mang magmuslim, lahat ay maiimpyerno. Mga, mga kapatid, kung, kung isipin mo, common sense, pwede ba yon? Maghihikayat ka nga, kung kayo'y mag-Seventh-day Adventist, maiimpyerno kayo. Ano kaya ang isip, ano, ano kaya ang isipin ng mga tao? Kung kayo ay mag-Iglesia ni Cristo, maiimpyerno kayo. Tapos ang nagsalita, pastor o <laughs> ministro ng Iglesia ni Cristo. At ang pare naman, nagsabi, kung kayo'y magkatoliko, Romano Katoliko, kayo'y itatapon sa impyernong apoy. Mag-isip ka nga, anong klaseng tao yan? Ha? Anong klaseng doktrina? Hindi, hindi yan, kagaguhan yan. Ha? Kung ganun ang Islam sa pag-intindi mo, kahit bata eh, takot eh. Ha? Anong klase? So, pero talaga, iba ang utak ni Mister Moncada, ganyan. Pero ang totoo, hindi po ganyan ang sinasabi ng Allah sa Quran. Himay-himayin natin, isa-isahin natin, para maintindihan sa lahat ng mga tao kanyang, <laughs> ano, kanang gipahisalaag niya, hindi nang siya ay nagsasalita ng walang katotohanan. Uh, isa-isahin natin, hihimayin natin kung ano ba ang totoo. Tama po ba siya sa sinasabi niya? Pag mag-Muslim kayo, itatapon kayo sa impyernong apoy. Yan ang pinapalabas niya. At ang Quran pa mismo nagsabi, siya Allah pa mismo magsabi. Yan ang hahalongkatin natin, mga kapatid. Tunay o totoo po ba yung kanyang sinasabi?
aba, pagka naging Muslim ka pala eh. Hindi, sigurado hindi ito tinuturo sa mga bagong nagbabalik Islam. Talaga.
Maliban pa dito, dagdag pa niya, hindi ito tinuturo. Sigurado siya raw na hindi tinuturo sa mga bagong Muslim. Yan ay kasinungalingan eh. Ikaw nga, Kristiyano eh. Alam mo eh. Ang mga bagong Muslim pa kaya? Nandyan yan sa Quran eh. Ang Quran hindi tinatago. Nagbibigay kami ng libre ng Quran. At sa daming mga isyo, mga taong nag-i-issue laban sa Quran, kasama diyang kino-quote mo, imposible ang mga mga Muslim, bagong Muslim na hindi alam. Kung tinatago namin, hindi kami namimigay ng Quran libre. Punta ka dito sa amin, namimigay kami ng Quran libre. Paano mo sinasabi na hindi ito ni tinuturo? Pag binigay ang Quran sa iyo, libre ka, anong basahin mo? Ikaw nga, eh, Kristiyano kay, alam mo eh. Yung paka mga bagong Muslim, hindi nila alam yung ginagamit ninyo ng mga uh, salungat ng mga katuruan. Isa-isahin natin ang, ang inyong tinuturo. Ang binabasa ni Mister Moncada ay Suratul Maryam, chapter nineteen, verse seventy seventy-one. Okay? Bago sa basahin natin ang seventy, basahin natin ang sixty-nine. Ha? Ang context. Okay? sixty-nine, basahin muna natin. Tapos yung seventy, tapos seventy, uh, seventy-one, then seventy-two. Yung context ba? Basahin natin. Baka pinuto lang. Okay? Uh, so basahin natin ngayon. Dito, ang sabi sa sixty-nine, verse sixty-nine of Suratul Maryam, sa Tagalog, pagkatapos talagang hahatak nga kami ng may katindihan at karahasan mula sa bawat pangkatin, kabilang sa mga pangkatin ng pagkaligaw ng pinakamatindi sa kanila sa pagsuway, matinding pagkasuway, talagang pangkat-pangkatin at saka yung matinding pagsuway, yun ang hahatakin. Okay. Ang mga iyon ay ang mga pinuno nila. Pinuno nila. Sa sixty-nine yan ha, sa verse sixty-nine. Continue natin sa seventy. Dito natin makita sa seventy. Okay? At seventy-one. Pagkatapos, talagang kami ay higit na maalam sa mga higit na karapat-dapat sa pagpasok sa apoy. Kami ang nakakaalam ang pagpasok sa apoy. Sino sila? Kami ang nakarapat-dapat. Sabi na, ulitin ko, pagkatapos talagang kami ay higit na maalam sa mga higit na karapat-dapat sa pagpasok sa apoy at pagdanas sa init niyon at pasakit doon. Ah? Nagpa- ito ba ay nagpahiwatig na lahat? Ah? Na lahat ay na, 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 masusunog? Lahat ng mga Muslim? Or yung, yung gumagawa lang ng ma, um, yung masama, yung sumusuway? Ah? Mga iyon ay mga pinuno nila. Sino yon? Yung mga taong sumusuway. Ah? So, diretso natin sa seventy-one. Okay? Walang kabilang sa inyo. Walang kabilang sa inyo, o mga tao. Sinong mga tao yon? No? Na isa man maliban tatawid sa ibabaw ng landasing iti, itinukod sa ibabaw ng impyerno. Oh.
Ano yung sa ibabaw ng impyerno? Hindi sinasabi dito sa impyerno. Ha? Ah, ito. <laughs> Tawa-tawa. Doon kasi sa Islam, isa-isay natin mamaya uh, with commentary, inshallah. Ang pagtawid na ito ay naging isang pagtatadhanang pinagtibay na itinadhana ni Allah. Kaya walang makapag, makapagtutulak sa pagtatadhana niya, sa pagtatadhana niya, walang makapagtutulak. Ito sa ibabaw ng apoy. Kasi iba kasi pag uh, hindi mo alam ang background. Eh. Kami mga kapatid, yung sa ibabaw ng itinukod ng Allah, sa ibabaw ng impyerno, kung saan tatawid, tinatawag ito nga sirat. Tinatawag ito na sirat. Okay. Ano ba ang sirat? Ha? Yung sinasabi diyan, ang uh, sa landasing itinu, itinukod uh, sa ibabaw ng impyerno. Ano yung itinukod? Sa ibabaw ng impyerno. Oh, so dito, basahin natin dito sa seventy-two. Kanina naghinto tayo sa seventy-one, itutuloy natin dito sa seventy-two. Pagkatapos matapos ng pagtawid na ito, sa landasin ay magliligtas kami sa mga nangila, nangilag makasala sa Panginoon nila dahil sa pagsunod nila sa mga ipinag-utos niya at pag-iwas sa mga sinaway niya. Na ibig sabihin, magligtas si Allah, magligtas itong landasin na ito, itong tinatawag na sirat ito, ay magligtas si Allah, si Allah nga Panginoon, yung nangilag sa, na makasala, iniwas niya, umiiwas sa kasalanan, liligtasin siya ni Allah. Dahil sa pagsunod nila sa ipinag-utos niya, niya at pag-iwas sa mga sinaway niya. At mag-iiwan kami sa mga tagalabag sa katarungan na mga nakaluhod sa mga tuhod nila, na hindi sila makakakaya sa pagtakas mula noo, roon, mula roon. Mister Moncada, hindi impyerno. Doon sila, da, doon dadaan ang lahat ng mga tao, parang screening ba? Doon sila dadaan doon sa sirat, yung tinukod ng Allah, ibabaw sa impyerno, yung tinatawag na sirat. Hindi mo lang alam eh. Huh? Tinutukod ng Allah doon sa ibabaw ng impyerno. Ano yun? Sa ibabaw ng impyerno. Para bang sinasabi, may tinutukod siya Allah sa ibabaw ng suba. Uh, may, uh, tulay, di ba pa? Kung mayroong tinutukod siya sa ibabaw ng suba or itinutukod siya sa ibabaw ng karagatan, anong ibig sabihin?
Ha? Nandoon na sa ilalim ng dagat? Kung example, dahil dinala ko lang sa analogy, kung mayroong statement na nagsabi nga doon may itinutukod si Allah sa ibabaw ng karagatan. Ha? Itinutukod, inihanda ng Allah sa ibabaw ng karagatan. Nang ibig bang sabihin, sa ilalim ng karagatan? Ha? Pag sinabi doon, may tinukod si Allah sa ibabaw ng impyerno, ay hindi ho yun impyerno, sirat yun, kapatid. Dito sa tafsir ni Ibn Kathir, okay? Dito mga kapatid, ito sa volume six. Okay? Babasahin natin dito sa yung commentary sa verse seventy-two nga may sinasabi siya dito sa English. Ah, basahin muna natin ng English. Sa verse seventy-two, Surah Al-Maryam. Then we shall save those who used to fear Allah and were dutiful to Him. And we shall leave the Dhalimun, meaning polytheists, including Seventh-day Adventists. Okay. Therein humbled to their knees in hell. Ha? So, kasama diyan ang mga polytheists, yung Dhalimun. Kasi pag sumasamba ka maliban kay Allah, kasama ka sa mga Dhalimun, polytheist ka. Sigurado diyan ang ibig sabihin uh, na ang kasama yung sumasamba sa mga creature. Jesus Christ is the, the first of all creature. According to your Bible, Jesus Christ was a creature. Colossians chapter one verse fifteen. Creature ho. Sumasamba sa creature, kasama sila sa mga Dhalimon na iwanan sila ng Allah. Entire commentary, or the whole commentary of Ibn Kathir, actually, hindi ito guni-guni or isip lamang niya. His statement is based on hadith, based on Sahih hadith. So, matagal naman ko eh, sabihin kong volume, page, volume, page. Eh, dito na sa Ibn Kathir, naipon na lahat dito ang statement directly, ang statement. About the Sirat. Doon sa Sirat, mm, yung magdaan na doon ng tao sa Sirat, yung tinukod ng Allah sa ibabaw ng impyerno, the bridge over hell is like the sharp edge of a sword. Parang anong ano, kahait sa espada. Okay? The first group to cross, mayroon pa ngang hadith nga is like the, the, the ang pagkanipis niya ay kagaya ng nipis sa buhok. Yung ang pagkahait niya sa iyang blade, yung sirat. Okay? Uh, the first group to cross it will pass like a flash of lightning. Ang unang tao, mga grupong taong dadaan doon, parang flash of lightning.
The second group will pass like the wind, parang, parang hangin. Shhh, yung hangin. The third group will pass like the fastest horse, yung magdaan, yung pinakamabilis na magdaan ng kabayo. The fourth group will pass like the fastest cow, yung pinakamabilis sa baka nga mag, nga, ano, he's only comparing, or the hadith only comparing. Actually, Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam was saying this. Okay? Then the rest will pass while the angel will be saying, Oh Allah, save them, save them. Habang naglalakad sila, nagtumatakbo, ang mga anghel nagsigaw, Ya Allah, save them. Sino yon? Ang mga Muslim. Ha, mga Muslim. <laughs> Dahil yung mga kapir, doon pa lang, pag-start pa lang, pagsimula pa lang sa sirat, nangahulog na sila. Eh, nangahulog na. O Allah, save them. This narration has supporting narr- na- narrations similar to it from the Prophet in the two Sahihs, meaning Sahih Bukhari and Sahih Muslim, and other collections as well. This narration, these narrations had been related by Ana, Anas, Abu Sa'id, Abu Huraira, Jabir, and other companions. May Allah be pleased with them all. Itong mga narrators na nabanggit. Okay. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وإن منكم إلا واردها كان على ربك حتما مقضيا. Sa English translation, mga kapatid, there is not one of you but will pass over it, over it. Hell, inside parenthesis, hell. This is with your Lord, a decree which must be accomplished. Sa seventy-two, mga kapatid, sa English, the nearest translation, Suratul Maryam pa rin, chapter nineteen, verse seventy-two. Uh, then we deliver those who were devout, meaning niligtas namin yung mga taong mga devout, meaning sabihin sumusunod sa batas ng Diyos. Leaving the wrongdoers there on their knees. Iniwanan, pinabayaan, ha, pinabayaan yung mga taong gumagawa ng kasamaan on their knees. Sila ay habang nakaluhod. Iniwanan sila. Yung mga masasama. Yan ang ibig sabihin sa
Eh lahat ito tinutukoy eh. Kayong mga tao, kung di pararaanin o makakaraan dito sa impyerno sa pamamagitan ng pagdaan sa tulay.
Mister Moncada, pagdaan sa tulay. Ano ba ang tulay? Sa Arabic, tinatawag yung nga sirat. Sa katuruan ng Islam, tinatawag na sirat. Pagdaan sa tulay. Ang tulay ba ay nandoon sa loob ng impyerno? Sa ilalim ng impyerno? Or sa ibabaw ng impyerno? Sa English, over it will pass uh, the bridge over it. Sa ibabaw ng tulay. Ang impyerno ay sa baba, ang tulay ay sa ibabaw. Hin- saan yung sinabi mo nga it, eh, itapon sila sa impyernong apoy? Saan yung sinabi mo itapon sa impyernong apoy? Dadaan sila sa sirat nga nandoon sa impyerno. Ang sirat, ang bridge ay hindi sa ilalim or sa loob ng impyerno. Nandoon sa ibabaw ng impyerno. In the day of judgment, mabuting mga tao at masamang mga tao, nandoon sila sa sirat.
Aral ng, ng Muslim, lahat daw papasok sa impyerno. Ang sabi nga eh, kayong mga tao. Hindi ba kayo tao mga Muslim?
Kasinungalingan mo, Mister Moncada, wala namang nabasa dyan ay lahat ay papasok sa impyerno eh. Mayroon bang nasulat dyan lahat ay papasok sa impyernong apoy? Ikaw mismo nagbasa ng Tagalog eh. Ah, nandyan na, na, nasulat oh. Ikaw mismo ang nagbasa niyan. Sinulat ko na lang, kino-quote ko na lang yung sinulat mo. Walang sinabi dyan na papasok sa impyernong apoy. No? Ang nasulat dyan, ha, kayong mga tao kung di pararaanin o makakaraan dito sa impyerno sa pamagitan ng pagdaan sa tulay. Ha? Wala dyan sinasabi nga pinapasok sa impyernong apoy. Ha? Kayong mga tao kung di pararaanin o makakaraan dito sa impyerno sa pamagitan, sa pamagitan, makaraan sa impyerno sa pamagitan ano? Sa pagdaan sa tulay. Ito'y itinakda ng Allah. Asan ba ang tulay ng impyerno? Alam niyo, saan ba? Sa katuruan ng Islam, ang, imper- ang tulay, yung sirat, saan? Sa ilalim ng impyerno? Sa loob ng impyerno? Ah? Or sa ibabaw ng impyerno ang tinatawag na sirat? Ikaw naman, Moncada, wala kang alam talaga sa katuruan ng Islam, tapos nag-comment ka kagad, hindi naman inaalam, at nasulat mismo dyan eh, ha? Sa pamagitan ng tulay. Ha? Hindi na doon sa impyerno nga pinapasok sila sa impyerno ayon sa imong sinasabi. Ay kasinungaling, kasinungalingan po yan.
At ang sabi pa niya, ito'y itinakda ng Allah at pinagpasyahan at walang pag-alinlangang magaganap. Kaya pag ikaw nagbalik Islam, may impyerno ka sapagkat ang aral nila, lahat ng tao impyerno. Eh sino yung nagturo
Kasinungalingan talagang, ito lang mga Sabadista, Albahista talaga, talagang sinungaling. Lahat daw maiimpyerno. Wala naman dyan lahat, sinabi lahat, maiimpyerno eh. Talagang pinipilipit, binabali. <laughs> Talaga, ito si Moncada. Ito talagang mga salbahista talaga, iba talaga ang utak mentality nito eh. Okay. That's why nga iniwanan ko itong Sabadista eh. Dahil alam ko yung mga Sabadista talagang sinungaling eh.
Na ang isang makasalanan, bunga ng kasalanan dapat impyerno. Pero dahil nagbalik loob sa pamamagitan ni Kristo, imbis na impyerno, langit. Buhay na walang hanggan. Ang mga Kristiyano po ang nagtuturo po niyan. Pakilagay po yung Juan Kapitulo tres, talatang labing-sais. John three sixteen.
Sundan ninyo mga kapatid, magbasa siya ng John three sixteen. Tingnan niyo. Ha, itong well-known na verse sa lahat ng mga Kristiyano, John three sixteen. Okay? Pakinggan niyo ang pagbasa niya kasi nagpalusot siya na ang mga Muslim daw papunta sa impyerno. Whereas ang mga uh, Kristiyano raw or Seventh-day Adventist especially, maparaiso. Pakinggan natin, pakinggan ninyo. Ha? Yung babasahin niya at yung kahulugan.
Sapagkat gayon na lamang ang pagsinta ng Diyos sa sanlibutan na ibinigay niya ang kanyang bugtong na anak, upang ang sinuman na sa kanya'y upang ang sinuman na sa kanya'y sumampalataya, upang ang sinuman na sa kanya'y sumampalataya, sumampalataya ay maimpyerno? Hindi. Upang ang sinumang sumampalataya ay huwag mapahamak, kundi magkaroon
Sumampalataya, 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 hindi sa pagsamba kay Kristo. Ibig sabihin, kung ikaw ay naniniwala, believe sa English, whoever believe, ha? Believe, mananampalataya, sumampalataya, believe, hindi worship. Whoever worship Jesus Christ, hindi sinasabi. Sino ang daw who believe in Jesus Christ, sumampalataya, who believe? We believe Him. We Muslim, we believe Jesus Christ is a prophet of God. We believe as a Messiah. He, we believe that He was born without any uh, male intervention. We believe that He was born miraculously. We Muslim, we believe Him. But kayong mga Sabadista, hindi kayo nag-believe. You worship Him. You worship Him. Hindi yan ang sinasabi ni Jesucristo. To believe Him, not to worship Him.
ng buhay na walang hanggan. Kaya salamat sa Diyos, hindi ako Muslim. Salamat sa Diyos, nandito ako sa tunay na iglesia. Salamat sa Diyos, nandito ako sa tunay na iglesia. Salamat sa Diyos, nandito ako sa tunay na iglesia. Dito sa Christian group, which is sa Seventh-day Adventist, ang tunay na, sek- na sekta ng Kristyanismo. Sapagkat ito po yung may
Ang tunay na sikta, natandaan nyo, ang tunay na sikta. Dahil sa mga Seventh-day Adventist, lahat ng sikta, Katoliko, Iglesia ni Cristo, Methodist, Baptist, Jehovah's Witness, lahat ng sikta, peke yan, impyerno yan lahat. Maliban lamang sa tunay na iglesia, ang Seventh-day Adventist. Do you believe it?
Mga kapatid ko mga Kristiyano, do you believe it? Mula mismo sa iyang bibig na ang Seventh-day Adventist ang tunay na iglesia. Nang ibig sabihin, mga peke kayo, kayong hindi Sabadista. Yun ang paniniwala nila. Impyerno kayo, sa madaling sabi. Kayo nang bahala mga kapatid, mag-judge itong sinungaling uh, Moncada, nga lahat daw mga tao ay maimpyerno. Wala namang sinabi sa binasa niya sa Quran chapter nineteen, Suratul Maryam sa seventy, seventy-one, sa seventy-two, wala. Wala ho sinabi nga ang lahat ng mga tao ay maimpyerno. Ang lahat ng mga tao ay makadaan doon sa tulay. Nga saan ang tulay? Sa ibabaw ng impyerno. Ang tinawag sa Muslim or in Islam is sirat. Tinatawag yung nga sirat, nandoon sa ibabaw ng impyerno, tulay or a bridge. Doon huhusgahan ang tao. Okay? Ang mga tao na hindi sumusunod, sumusuway sa batas, ay iwanan siya doon at mahuhulog siya sa impyernong apoy. Dito lang ho magtapos. Pakishare lang po. Maraming salamat. Subhanakallah Allahumma bihamdika. Asyhadu an la ilaha anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.